Kaya ito ang tip sa mga gustong bumiyahe or bumiyahe, napapadaan ng uh, mga alanganing lugar. Katulad namin, hindi namin alam. Wala palang gasolinahan dito sa area na daanan namin. Eh ngayon, less than one-fourth na lang yung gas. Ayan, less than one-fourth na lang oh. Ayan, tapos <laughs> andito pa kami sa puro bato-bato. Ayan. Ako, ang hirap nito.
Ng kawalan.
Patungo ng kawalan. Ayan. Patungo sa Riyadh. three hundred sixty-five kilometers pa ang layo namin patungo sa Riyadh. At wala kami nakikita kundi ito. Yan. Bulubundukin na bato. Ayan. Kaya problema ito pag wala kaming nakuha. <laughs>
Hindi sa lalamunan.
Sabit na. Wala kang makitang gasolinahan, oh. Puro disyerto ito, oh. Ayan. Ayan.